Yung saging, may vanilla, at saka yan, baking, at saka yung bicarbonate, may gatas, may yogurt, may sugar, may oil. Ayan. Ayan guys. Yan ang mga sangkap natin yan guys. Itakay natin yan pagka ano. Sige, i-mash natin ito. Let's go! Tayo ng banana cake. Ayan, may sira. Kasi daming saging na ano, hindi kinain. Kaya i-mash natin ito. Ayan. Ay, ba't na itim? Bulok. Tigas kasi doon sa fridge. Ayan. Ay. Ayan na po guys. Tapos na yung saging pagmas. Ayan. I-keep aside natin. Mag-ano tayo sa itlog. Beat tayo ng dalawang itlog. Dalawang itlog. At saka sugar, 3/4. 3/4 sugar. Ayan. 3/4 sugar. At saka 3/4 na oil. Ayan. Tapos i-beat natin siya. Ayan. Ayan lang guys. Madali lang yan. Hanggang smoothie. Ayan. Pag may smooth na yan, saka na natin dagdagan ng ano. <clears throat> Ayan. Dagdag natin yung gatas. Ay, ano ba yan? Ayan. Kulang pa. Ayan na yung milk, 1/3. Milk, 1/3. At saka yogurt, 3 spoon. 3 spoon yung yogurt lagay natin na. 1, 2, 3. Ayan.
Tapos, ay wala akong. Tapos asin. Ano lang yung asin? Konti lang yung asin. 3 grams lang yung asin. Tapos, yung vanilla. Lagyan natin ng isang cup lang para mabango. Ayan. Tapos, halo ulit natin. Ayan na po. Ayan guys. Halo-halo na din natin. Hindi pala ako nakita dyan sa mukha ko. Yung mukha ko na parang walang problema ba? Ayan. Tapos, i-add natin yung ilan ba yun? Na isa't kalahati pala. 1.5 flour. Yung harina. Ay, dami. 1/2 lang. Ay, kulang pa. 1/2 guys, ha? 1.5. Tapos, ayan. Tapos na po siya. Yan, 1.5. Ay, strainer natin yan. Strainer natin yan. Tapos, idagdag natin yung soda. 1 teaspoon soda. Ayan. 1 teaspoon soda. Tapos, 1 teaspoon baking. Ayan. Ayan. Diba? Madali lang guys. Madali lang. Madali lang ito. Madali lang. Ayan. At saka, maano ang sangkap kasi ang sangkap talaga niya nandyan talaga sa kusina. Ayan. Yung yogurt, andyan. Yung asin, andyan. Yung vanilla, baking, at saka yung baking bicarbonate, kamay, gatas, andyan lahat. Oil, yun lang. Madali lang to guys. Pag may saging kayo, ito ang gawin niyo. Sobrang sarap. Fluffy. Maano pa siya. Masarap siya guys. Sobrang sarap. Ayan. Eh, may oras naman kaya lulutuin ko na lang itong saging kasi sayang ba? Ayan.
O, diba? Isang o ano lang to, 55 minutes. Makakain ka na. O. Ayan, basta magkugi lang. Ayan. Hinalo ko na yung saging, guys. Ayan. Ayan na po siya. O, diba, mabango. Sobrang bango. Ang gusto ko naman maggawa ng mga bread, yung walang tao kasi maingay yung mga kasamahan ko dito, guys. Alam mo naman yung ibang lahi. Sobrang ingay. Ayaw ko magawa ng daming tao. Lagyan natin ng kaunting oil. Ewan kung may oil pa ba. Wala na. Wala na talaga oil. Teka, anuhan ko nga ng butter ito. Anuhan ko na lang ng butter, guys. Kasi wala ng oil. Pagod magpunta ng ano. Lagyan natin ng butter para hindi siya magdikit. Ayan. Diba? May makakain na tayo. May pang-chai na tayo. Ayan. Ayan. Ayan na po siya. Tapos, mapatapos ko mamaya, 4:30. Ayan. Ako lang palaging mag-ano dito. Gusto ko nga mag-ano na naman ng French bread, pandesal, ano pa yon, ng luto ng Pinoy para may makakain tayo ng almusal. Ayan. O, diba? Tapos na. Ayan. Ayan na po siya. Ipasok natin sa oven. Ipasok natin ng 55 minutes. Okay, pasok na natin. It's hot na. Diyan na, wait for 55 minutes. Dadadang dang, luto na po, guys. Buksan na natin. Oh, uy, ang sobrang init. Ayan, luto na yung banana cake. Ayan, it's my favorite. Ayan, luto na yung banana cake. Ay, sobrang init. Ayan. Ayan, ayan, hoy. Ay.
<laughs> Hindi natin makukuha kasi isang kamay nasa cellphone, isang kamay, ayan. Ayan, luto na yung banana cake. Patayin natin yung peral. Ayan guys, luto na. Pag magtiyaga na magluto, may makakain tayo, di ba? Ayan. Ayan, bigay natin daw yan ni Amo. Luto na siya, guys. Ayan, oh, lambot, oh. Oh, lambot sobra. Every time you go my way. Ayan. Tapos, paano natin yan, guys? Ayan. Sayang. Ayan, naglikit siya. I-wait natin to siya, guys. 10:20. What? Ayan. 'Di ba may makakain na tayo? Ayan. Oh, watch up mga ayaw maggawa ng mga ano. O, 'di ba? Makakain na tayo nito, guys. Bakit ko pinatay? Nagantay nga ako ng, ayan. Ayan na po siya, guys. Lagay natin doon sa loob. Uy, huwag mahulog. Ayan. Ito tayo. Ayan. Ayan na po siya. O, diba? Makakain tayo nito, guys. Ano natin, itakip natin sa ano yan. Ayan na po siya.
මට hotspot එකක් දෙන්න පුළුවන්ද?
ඔව්, දන්නවනේ. අතන.
ආ එතනින්.
Atana, atana. Yes.
Okay.
Banana cake. Ayan. Ayan na, guys. May breakfast na kami. Ayan. Yan na, taro. Eat.
ඒ අත හොදන්න. නෑ නෑ.
Tayo ang kakain, di sila. <laughs> Happy birthday. Kumare. Yan na. Birthday still now, no finish. <laughs> Ada ko happy birthday. Ay, do. Ay, man ni siya batasan. Ala man ni siya batasan, guys. Ayan. Akong gagmay-gagmayon.
Ata?
My son is message. Ayan. Ito may mayon kay daghan ta. Ayan. Ayan. So yummy. Ayan. Taro. This is my cake. Cool. Coming time. I like this one. Yeah, din baba yan is no. Yala urte kasi nada now. Ma boy coming. Cannot boy coming cannot give one one.
Bell. Also don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.